Sa pamayo kan mga bareta, commercial vessel na nakaangkuray sa Castilla Port, nasulo. Bagong ilihir na kapitan sa barangay, arestado huli sa suboot pangungulog sa sarong binatilyo. Motorcycle rider, gadan kan makasalpok sa sarong heavy equipment. Asin, magturugang na biktima ning kasulo sa Sorsogon, naghagad ning tabang. Marhay na hapon, Biyernes, Nobyembre tres, taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadaugma ng mga istoryang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, M V Ken Ship na nakaangkuray sa Castilla Port, nasulo, kausa asin kumpira ang winalat na danyos. Pigi-imbestigaran pa. Detalye sa report ni May Arango.
Nagpapadagos pa hasta ngunyan ang pigigibong investigasyon kang otoridad dapit sa pagkakasulo kang M V Kenship baga alas dose kasugmang ugto mantang nakaangkurahe sa Castilla Port, Barangay Poblacion Castilla, Sorsogon. Sa inisyal na investigasyon kang Bureau of Fire Protection sa Banwaan, posible subot na ang depektibong hose kang L P G asin pagsangaw kang tangke kaini ang pinuunang kang kalayo na nagdura ning tulong oras bago maideklarang fire out.
Unang-una po, yung barko ay hindi po siya nakadock sa pier. Ba, ang approximate distance ng barko mula doon sa dock ng pier is more or less three hundred meters po. So, hindi namin basta-basta maabot ng aming fire truck yung barko. And at the same time, pag kinukulang kami ng mga gamit namin gaya ng self-contained breathing apparatus, mga hoses, personal protective equipment ng mga tao, ay kailangan pa namin sumakay ng rubber boat ng Navy para madala namin po yung mga gamit doon. Isa pa po ma'am, pag barko po kasi ang nasusunog, ay marami po ang compartmentation yan. Enclosed space, madilim, sobrang usok, kaya nahihirapan po kaming mapasok agad yon.
Napag-araman man na Disyembre pa kan nakaaging taon nakaangkorahe ang nasambit na commercial vessel, asin naghahalat na sana ning go signal sa saindang kumpanya ngani liwat na makapagbiyahe.
Ah, lagi po nating i-check yung ating mga barko kung maayos ba ang ating mga equipment dyan. At the same time, kung mangyari po na may sunog, tama po na itawag po agad sa ating mga Coast Guard na stations or substations para po agad na marespondihan.
Mientras tanto, apuera sa Philippine Coast Guard asin B F P, nagtabang man sa pag-apula kang kalayo ang personahes kang Philippine Navy, Municipal Disaster Risk Reduction Office asin ang personahes kang Philippine Ports Authority Castilla. Maswerte man na mayong nakulugan sa walong sakay kaining crew. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Mga biyahero na paruluwas sa Bicol, nagpupuon ng magdagsaan sa Legazpi City Bus Terminal. Uyang report. Gikan Barangay Batan, Rapu-Rapu, Albay, inamayan kasubong aga ni Vinson asin kan sa iyang pamilya ang pagpasiring sa Legazpi City Grand Terminal para makabakal ning tiket pabalik sa Metro Manila. Oktubre twenty-nine kan makauli sinda sa isla, ngani makaboto sa B S K elections, siring man na makabisita sa puntod kan sendang mga namaaram na kapamilya. Dahil ta may mga trabaho, kaipuhan na nindang makabalik sa Metro Manila. Antisipado naman da ninda ang pagdagsa kang biyahero, kaya mas maray nang mag-amay.
Dicer po, Dicer sa Robinson.
Nakalib ka, sir?
Opo, nakalib po. Tulong aldaw. Nakasobra nga ni.
Nakasobra. May nabayan man na trabaho sa Batangas ang pasaherong ini, kaya siring kan pamilya Balingbing, inamayan niya naman da ang pagpasiring sa terminal ning bus. Handal man siya na baka magkaubusan ning tiket.
Di yung ama ko apat ng taon dai ko nasungko sa ano kan mga sa Pantyaw nag ano sa na pirmi ako Batangas. Igwa nasa maintenance ako sa ano sa Manukan forty-five days.
Si Nanay Loria, nakisabayan naman sa dagsa kang pasahero, dahil ta kaipuhan niya dang asikaso ng sayang naghihelang na aki na nasa ibang probinsya.
Di nga na ako nagkaturog pitsa uno nangga nagligid aragap-agapan ta malainon daw sa pamati dai da siya nakahango.
Kasi ka naman maalaga naman sa iya.
Iyo po ta kaibanan lang kang pamangkin ko nagtatrabaho.
Sigun sa manamiento kang terminal, posibleng mamamatayan pang pagdagsa kang paruluwas na biyahero sundo sa weekend. Asin posibleng liwat na dagsaon kan pabaralik asin pauruling biyahero, pirang aldaw antes ang Kapaskuhan asin bagong taon. Mientras tanto, nagpapatak sa eight hundred twenty-five pesos, sundo one thousand four hundred pesos ang pamasahe sa air condition asin ordinary bus pasiring sa National Capital Region. May twenty percent discount naman sa pamasahe ang mga estudyante, P W D, asin senior citizen. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. twenty-six anyos na motorista, gadan kan makasalpok sa sarong drilling equipment na nakaparada sa gilid tinampong sakop kang Legazpi City. Uyang report. Dai na nakaabot pang buhay sa ospital ang twenty-six anyos na lalaki matapos na makasalpok ang pigmamaneho ng motorsiklo sa nakaparadang drilling equipment sa gilid tinampong sakop ng Barangay Rawis, Legazpi City, alas tres kuwarenta y sais kasudmang maagahon Nobyembre dos. Sigun sa P N P, gikan sa Barangay Bunot, pauli na kuta sa sendang residensya sa Purok uno Sitio Pag-asa, Rawis, Legazpi City ang nasabing motorista na binistong si Adjer Magpantay. Nakakonvoy sa likod ni Magpantay ang sa iyang tugang na lunad ning sarong kotse. Maluway man subot ang padalagan kan biktima. Alagad dai ka ni nariparo ang nasambit na ekipahe dara kang kadikluman. Asin kakulangan ning early warning device sa palibot kang ekipahe na naging dahilan kan sa iyang pagkakaaksidente.
Nung nag-ocular inspection po kami, sir, ah, Hindi gumagana yung dalawang street lights. Uh, so madilim, madilim po talaga, madilim po talaga yung lugar, yung pinangyarihan. Ito po ay na-confirm namin base sa C C T V footage na nakita namin sa Legazpi nine one one through follow-up. Wala pong gumagana na reflectorized lightings. Meron po doon sa area na yung mga co-, cone na kulay orange, nakalagay naman siya sa within the perimeter, pero lackings po, lackings. Medyo hindi maayos yung mga early warning device na nakalagay po doon.
May sulot man na helmet ang biktima kan maaksidente, alagad dahil sa seryosong lugad na sinapo sa payo, dai na ini swinerte pang mabuhay.
Pag magda-drive po tayo ng kalsada, ng motor, ah, see to it po na nasa, ah, normal state of mind po tayo ng pagda-drive. Then dito rin naman sa mga contractor po ng mga construction company, ah, mas maganda po na maayos yung mga signages natin, early warning device, meron tayong, ah, lightings, reflectorized lightings, para po visible sa lahat ng motorista na dumadaan po sa kalsada.
Sa ngunyan, dai pa nagkakaigwa ning pag-urulay ang pamilya asin kontraktor sa pigigibong proyekto na pwede ser na maatubang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide dahil sa naging kapabayaan subot kaini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Bagong ilihir na barangay captain sa Naga City, arestado huli sa subot pangungulog sa sarong binatilyo. Asin, magturugang na biktima ning kasulo sa Sorsogon, naghagad ning tabang. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Magturugang na naulila sa magurang. Naghahagad ngunya ning tabang matapos na matupok ning kalayo ang saindang harong kang nakaaging undas. Detalye sa report ni May Arango.
Inagi sa Facebook post ang paghagad nin tabang ni Dexter Pakligbar matapos na masulo ang saindang harong kan nakaaging Nobyembre uno mantang nasa kasagsagan kang pagselebrar kang undas. Sa nasabing post, mahihiling ang parte kan harong kan limang ulilang magturugang na natumpos kang kalayo sa Barangay Lahong, Juban, Sorsogon. Sigun kay Senior Fire Officer two Mark Mendizabal, Chief Emergency Medical Service asin Fire Arson Investigator kang Juban B F P, alas otso kuwarenta y nuwebe kang makaresibi sinda nin apod hali sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o M D R R M O Juban na igwang kasulo na nangyari. Base sa inisyal na investigasyon, nagpasiring sa sementeryo ang matuang tugang, asin nawalat ang apat na iba pa kung saan nagsindi ang mga ini ning kandila asin ipigkaag sa ibabaw kang kabinet na naging kausa ning kasulo.
Ano po sila, yung panganay po pumunta ng sementeryo, wala doon sa bahay. So yung naiwan po, yung magkakapatid po na apat. Pero yung magkakapatid na apat po yun, nasa ano po sila, nasa labas, sa kamag-anak po. Then may pumapasok na lang po sa loob ng bahay nila na ano po, which is yung bahay na yun, eh, disconnected na po from uh, Soreco po, wala na siyang electricity. So ang, ang ilaw lang po nila paggabi, yun po, kandila po. Ang ginawa po nila is yung ano daw po, yung kandila daw po, nagsindi sila ng kandila doon para mailawan yung bahay. Then same time, parang ano na rin nila sa ano, sa mother nila, kasi yung mother nila po is ano po, patay na. So parang nag-offer sila ng candle po doon sa may altar, parang altar po sa loob ng bahay.
Antes pa man makaabot ang mga personahes kang Juban B F P, fire out na ang kasulo na tulos man na pigdeklara ni F O three Rosana Chipay matapos na pagtarabangan man kan mga residente. Poco mas o menos singkwenta mil pesos ang nawalat na danyos kang kasulo, asin maswerteng warang ibang harong na nadamay asin nakulugan.
So yung paalala po natin po sa ating mga kababayan po, yung iwasan po natin na ano, na mag-iiwan tayo ng kandila o gasera sa loob ng bahay na hindi natin uh, pinapatay muna. Kahit po yung ano, halimbawa yung, yung kuryente, before kayo umalis ng bahay, huwag nyo kakalimutan na i-unplug o ibaba yung breaker po sa, sa, ano po, sa loob ng bahay. Kasi po, pwedeng pagmulan po yan ng sunog. Yung mga niluluto na, na naiwan po na walang, na hindi binabantayan, unattended po.
Mientras tanto, para sa mga muyang magtabang, pwedeng mag-send sa GCash number na zero nine four six, seven zero six four eight five six na pagsadiri ni Laika Paloyo Paklikbar, saro sa magturugang na nasuluan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Bagong ilihir na punong barangay, arestado matapos subot kulgan ang sarong binatilyo sa sarong bar sa Naga City. Ang bilog na detalye sa report ni Carmelo Balya.
Arestado ang sarong treinta y siyete anyos na bagong ilihidong punong barangay sa syudad ni Naga matapos na makulugan kaini sarong disnuyebe anyos na soltero harani sa bistadong resto bar sa barangay Dayangdang kan nasabing syudad mag-aalauna kasubagong maagahon. Nag-ugat ang insidente matapos subot surihawan asin tubtubon kan soltero ang kotse kan opisyal. Mantang ini ang nasa laog na nauli sa komprontasyon asin pangungulog subuot kan punong barangay.
Itong nagbibideo minor, pero natabig so so cellphone kasi nagbibideo duman sa pangyayari, naraot so cellphone. Uh, sa ngunyan, uh, tanya igwa igwa man kita duman naka-duty police nearby, uh, naaresto po ining ining uh, elected uh, barangay captain na po ngunyan sa Station five.
Katakod kaini, may patanid ang otoridad sa publiko tanganing makalikay sa kung ano pa man na kompromiso.
Hindi ta man pinupugol sinda na mag-irino, mag-urugma, pero We are always reminding our uh, public, lalo na sa mga parainom, <laughs> ano, na maging mahinahon lang kita pirmi. Ano, dahil tananggad pag uh, lalaog sa sa utak ta ang mga ininom ta, sa aram ta man po baga, uh, dahil man talagang pinat pinatultol, dahil naman dahil man naging normal ang tao pag nakainom ini. Pero ang importante po, maging kwen lang kita pirmi, responsable, as in, pirmi kitang mahinahon. At kung araw kayan, dikit na mga nonsense, sabi kayan, dikit na problema, dapat uh, dahil pagpapatulan.
Nagkaigwa naman nin pag-uulay ng ambos lados asin dai naman nin planong magsangat nin kaso ang soltero. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.
Paratinda kan mga produktong mabenta kang undas, nagsunod subot sa ipiglatag na suggested retail price o S R P sigun sa D T I Albay. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Magayon na naging resulta kan ginibong assessment kan Department of Trade and Industry o D T I Albay sa price monitoring kan kandila asin bottled water na pinakamabenta tuyong undas. Sigun kay Maria Lourdes Pasubillo, O I C Division Chief kan Consumer Protection Division kan D T I Albay, nagsunod ng gadan mga paratienda sa ipiglatag nindang Suggested Retail Price o S R P. Katunayan, may mga paratienda subot nin kandila sindang na-monitor na mas hababa pa sa suggested retail price ang pabakal. Alaga day kay nisakop ang mga paratienda nin homemade candles sa pampubliko asin pribadong kamposanto.
Sa laog man po isa kang inaapod kang suggested retail price. So, dai man po kaming nanatara ng mga pagbabago kasi gabos man po itong mga presyo na na-monitor mi. Uh, naaayon pa man po isa duman sa suggested retail price na pinaluwas po kang samuyang ahensya.
Dahilan kaini, pinasalamatan kan opisina ang mga negosyante na dai nag-aprobitsar sa kasiributan.
Salamat po sa kooperasyon nindo na uh, sa pagpabakal po nindo kan mga kandila asin mga bottled water po, na dai po kita nag-ano duman naglabag duman sa inaapod na suggested retail price. O duman man po kung sakaling igwa man siguro sa iba dyan na naobserba na. O since na kumbaga inibaga po na mga nagtirinda sa mga sementeryo, o bakit naman po yan, kumbaga kung mahiling ta po dyan, mga gari papagpapag o mga stall ang tiglaag ninda dyan, uh, iyan po, luwas na po yan kang uh, jurisdiction kang D T I kasi igwa na pong jurisdiction kaya yan dyan, ito ang satuyang mga local government unit.
Mientras tanto, dahil ta Yuletide season naman, liwat na nagpagirumdom ang D T I sa mga negosyante na maging responsable man giraray sa pagsunod sa S R P mantang kaipuhan man daang maging maingat ang publiko sa pagbakal, arog kan mga Christmas lights. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.
Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. singkwenta y dos na aldaw na sana. Pasko na, ako si Nomer Corporal. Salamat!